Yan, good morning mga masters. Fishing day tayo ngayon. Nandito tayo ngayon sa spot na nakaraan. Binalikan natin yung spot natin ngayon. High tide pa ngayon mga master. Try natin hagisan, baka may madali tayo dito mga master. Update ako mamaya kapag nakadali na tayo. <laughs> Nice! <laughs> Grabe, uh, ano yan, ano yan?
Gamba?
Hmm. <laughs> Wala ba tagaan? Hmm, gago. Ito yan pa ko.
Wala kang kuko. Panong.
Gago, patyan, patyan tayo.
Panong.
Hmm.
Ano ito yun?
Hmm, tanong na.
Oh, siya sa bagay mo. Gamit ito boy.
Gi, ano pa ko?
Kita sa loob.
<laughs> Dali. <laughs> Nice! Dali mga master. Pangalawang isda mga master. Nice. Nice noy. Ulik, ulik. Siga, siga. Uy, uga, sayang mo. <laughs> Sayang na ba? Gilang, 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 gilang. Ano pa? Sige, iyan na, iyan na. Uy, gago. Gago. Harap pa tayo Japon? Hanay? Tukod pa rin eh.
Lipong dyan, Mil.
Ha?
Lipong.
Nailang, nailang, nailang. Nailang. Chong ko dyan na yun. Be, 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 be. Diyan?
Oh, oh, oh. Ang nanaog na lang, oh.
Diyan?
Oh, para ka lang. Kaya pa lang. Sige lang.
Oh, di.
Lipong na talaga. Oh, bago. Ano yun? Ako ko, ako ko din.
<laughs> Wala na sa pak ang ano, lure. Wala na sa pak. Wala na sa pak. Sa lumon mo, sa lagyo mo na. Daming barakuda mga master. Dali mga master. Nice. Fish on. <laughs> Dali mga master. Ano kaya ito mga master? Ang lakas. Grabe. Ang lakas mga master. Uy. Good size na kanuping mga master. Huh, grabe. Ang laki mga master, oh. Good size. Nice. Ah, ang laki mga master, oh. Good size na kanuping mga master. Nice. Unang isda natin mga master. Ang laki. Dali mga master. Nice. <laughs> Last minute. Nice, ayos mga master. Uy, huwag ka nang pumalag boy. Huli ka na. Nice, ayos mga master. One spot snapper.
Puno on. Tatlo bilog barakuda rong kalamon. Ah. Ay, sumabit tayo sa puno guys. <laughs> Nasobrahan. At ano, akyat tayo ng puno. Tatlo. Aw. Napaakyat tuloy. Thank you. Nakuha na natin yung lure natin mga master. Wala na, maputol yung line natin. Basta yung lure natin, makuha natin. Talon na dis. Ah. <laughs> Nakaligo sa hindi oras. Ha? Ayos. Importante nakuha natin yung lure natin mga master. Tara, hagis ulit tayo guys.
Ah, gago ang lalim. Lalim pala guys. Oh. <laughs> Ah, lalim. Huh. Lalim pala guys. <laughs> Lagpas tao. Oh. Sa gilid tayo daan guys. Sobrang lalim. Ah. <laughs> Grabe, sulit na sulit ang adventure.
Sayang yung fish on natin kanina sa talakitok guys. Nagloko yung memory ng camera natin. Hindi pa play yung nakuha. Sayang. Pinamalas na nga naman talaga oh. Tara, hagis ulit tayo guys. Hopefully may meron pa. Hagisan natin dito guys oh.
Fish on.
Saglitan lang guys. Pah! Lansa. Pauwi na tayo mga master. Wala nang kumagat. Ah, tanghali na rin kasi. Mas okay yung maaga. Mga talakitok. Mas active sila pag umaga. All goods pa rin yung nahuli natin mga master. Madami-dami na rin. Barakuda tsaka talakitok. Sayang lang at hindi na parami ng talakitok kanina. Nawala bigla. Hanggang dito na lang muna mga master. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe na kayo mga master at paki-hit po yung notification bell natin para updated ka sa mga upload ko every fishing adventure natin. Fish on!